Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung mga pagkain hinanda ni Mayor ngayong araw dito sa barko for today's video. Panigurado, busog-lusog na naman yung mga marino. Tara, samahan nyo yung kalbo mag food trip. Let's go! So ayun na nga guys, pagkabangon sa higaan, ligo muna saglit bago pumunta ng crew mess para magumagahan. Sheesh! Okay, dahil fresh at mabango na yung kalbo, atak, umpisahan sa chibugan. Meron pala tayong model ngayon guys for today's vid, si D J Rem in the house. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Oh she!
Tignan natin kung anong kakainin ng ano, veterano. Tinapay lang? Anong palaman yan? Wala. Yes, oh, uy. Pak. Itlog.
Ito yung walang katapusan.
Oh, walang katapusan. Oh, walang katapusang bacon. Kamatis, guys. Mm. Pak. Itlog. Oh, dalawang itlog.
Pagkatapos kumuha ng pagkain ni D J Rem, kumuha na rin ako ng sakin. Ayun, may lumabas pang saging.
Saging, guys. Oh, kuha tayo isa. Ah, nag-isa tayo. Nag-isa kami ni Uncle John. Hey! Oh, oh. Yogurt with fruits. Hey! Diet.
Kanya-kanya na yan trip kung anong gusto mong kainin. Katulad ni Kalbong Seaman T V, break muna sila ni Bacon. Oh yeah! Pagkatapos ng umagahan guys, pumunta na kagad tayo ng merienda. Puro chibog lang tayo today. Saka ipapakita ko rin sa inyo mamaya kung ano yung mga natirang pagkain. Sheesh! Ito pala yung hinandang merienda ni Mayor guys. Aba, espesyal, strawberry cookies. Kuha lang hanggat mainit-init pa. After ng merienda, sunod na kainan, tanghalian na. Paboritong subject, lunch break. Wala nang teka-teka, pinintahan ko na kagad yung sabaw, kalabasa soup. Dito naman sa mga main dishes, merong only rice. Sitaw, baboy, gulay, kalabasa, pag pinagsama-sama, pakbet. Uy, meron na namang manok na gininaw, kinumutan ng bacon and cheese, sosyalen. Ayan, para sa mga nagsasabing hindi raw healthy yung pagkain namin dito sa barko, naglabas tuloy si Mayor ng maraming gulay-gulay. Oh no! Yan yung maganda sa barko namin, lagi kang may choice, meron pang only soft drinks, pati juice, alright! Ako nga, gusto ko na talaga mag-diet, pero nung nakita ko yung dessert, yummy! Kung kaninang umagahan, nakipag-break si Kalbong Seaman sa bacon, joke lang yon, mahal ko na siya ngayon. Grabe, ang rupok, hindi nakatiis. Oh, she! Pagkatapos ng tanghalian, rekta na kagad tayo ng hapunan. Inabangan ko talaga guys kung ano yung mga matitirang ulam. Eh, napakaangas par, meron tayong chicken adobo with egg. Saan ka pa? Uuwi ka pa ba niyan? Sheesh! Tapos mga iba't ibang klaseng luto ng patatas, tinapay, para naman yan sa mga European friends. Yan pala yung dessert guys, yung kulay yellow na yan. Kaso nga lang, hindi ako mahilig dyan. O, diba? Ganun lang kadali guys. May tagaluto na, chichibog ka na lang. Alright! Eto na pala yung mga natirang pagkain guys. Pagkatapos kumain ng mga crew, kailangan din kasi magsara ni Messman. Pahinga-pahinga din pag may time. Bago pala isara yan guys, tatawag muna si Messman ng last call para sa mga gustong humabol. Kung paborito mo yung adobo, edi sumandok ka hanggat gusto mo. Katulad nito ni D J Rem, inabutan niya pa yung paborito niyang dessert, kaya kumuha na siya. Sheesh! Sayang din naman kasi yan guys, kaya dapat lubos-lubosin. Yung iba kasi dyan magiging pagkain na ng isda sa English, fish!